Yun, good morning. Dito na naman tayo ulit sa ating gulayan. At grabe ang sikat ng ano, init araw. Ayun, siya nga pala, happy birthday nga pala sa kapatid ko kay Otol. Ay, Tol, Ruel. Happy birthday sa'yo, baka maraming handa dyan. Ambunan mo naman ako rito. Ayun, at wish ko sa'yo, ingat palagi sa lakad mo. Init dito, grabe. <clears throat> Yun, pag-share ng aking video at bantay muna tayo dito ng ating gulay. So, inulit ko, happy birthday sa kapatid ko, Kagawad Ruel Mundia. Happy birthday sa'yo, Tol. <clears throat> Ayun mga kahabog, hapon na ulit. Ngayon lang ulit tayo nakaruktong ng video kasi sound na naman kanina, hindi ko natapos. Yan, uh, dumarami na naman sila ngayon, no. Shhh! So yun mga kahamog, at patuloy po nating suportahan ang ating gulayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pakisubscribe na lang. Pakishare na rin ang aking video.
Pabili ako siling ano, pula.
Ah, Joy, apat.
O, sige.
Bangus inihaw, sarap niyan, Joy.
Pulutan.
Yun, oh. Labo yung ano, kamera ko, malabo. Mm. Ayan, suportahan nyo guys ang aking gulayan at uh, sa isdaan ko. Ayan. Sa kabila, sa bahay, eh, sarado pa kasi naayos pa. Niayusin pa ulit. <clears throat> Yan, paki-subscribe na lang po at paki-share ng aking video. Ayan, maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. God bless po. Ingat po kayong lahat dyan.